Ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Hello mga kamagandang dilag, and for today's video ipagpatuloy natin ang karugtong ng episode 92 at nalaman na nga po ni Mayor Magnus ang kasiraan, ang tunay na kasiraan ni Allison at siya ay galit na galit. At ito namang si Riley ay tuwang-tuwa dahil nga sa nangyari kay Allison. At nakatakas nga si Allison dahil pinaalis din ng mga tauhan ni Magnus dahil nasarap siya ng mga tao na pinubugbog niya si Allison. At nasa parking si Allison at kukunin sana niya ang kanyang kotse at ito ay walang susi dahil naiwan niya yung bag niya sa States. At dumating nga itong si Gigi at si Jared para iligtas nga si Allison at ang si Gida, pero hinarang siya at sinabing may reunion pala ng mga ahas dito si Blair at si Riley at nakipag-away muna si Gigi bago siya nakapunta kay na Allison at Gida. At samantalang si Jared ay sinabihan nga ni Blair na bakit siya nagkakaganyan, bakit sa kanya kumakampi siya kay Gigi at sinabi niya bakit mali naman talaga kayo ang sinabi ni tayo, sabi ni Jared. At yun na nga, pero hindi na nga nagtagal at umalis na rin sila at inaya siya ni Gigi dahil nga para mapunta na nila si Allison. At ito naman si Magnus ay galit na galit dahil nga pinahahanap niya kay Norman itong si Allison. At sinabi nga ni Norman na natakasan sila ni Allison dahil nga umentra si Gigi at si Jared at galit na galit siya na sabi niya, i balik na sa akin si Allison at ako mismo ang tatapos sa buhay niya. At ito naman, nung makuha ni Gigi at ni Jared si Allison at si Gida ay dinala sa bahay ni Madam Sophia at tinanong nga ng nanay ni Gigi kung bakit nandito sila Allison at ang kapatid niya dahil gusto lang daw niyang tulungan. Pero nagalit itong si Madam Sophia, bakit nga ba nagiging ganyan ka na Gigi at lumalambot ng masyado ang iyong puso sa mga tao pang nagkasala sa atin, ay saka mo siya natutulungan. At wala nang nagawa si Gigi at sinabi ni Jared na meron siyang pagdadalahan doon sa isang resort nila, rest house nila ni Magnus, doon nila dinala. At ito namang katiwala ay hindi rin nagtataka kung bakit nga sila dinala doon. At sinabi nga ni Lana, ipaghahanda sila ng damit at kinuha sila ng damit at ang ginawa ni Gigi at ni Allison ay nag-livestream sila para ipa dating sa mga tao kung gaano kasama itong si Mayor Magnus. At sa panonood nga nila Riley at nila Blair at ni Mayor Magnus ay galit na galit si Magnus dahil pati ang kanyang kapatid ay tinalo siya. At nagsalita rin si Jared sa live video ng dalawa dahil na gusto na niyang patunayan din kay Gigi na talagang taos puso ang kanyang pagsisisi at sinabi niya ng lahat ang tungkol sa nangyaring pag-scam nila kay Gigi. Kaya galit na galit si Mayor Magnus Ilusorio sa kanya dahil pati sa kapatid niya ay tinatalo niya. At yun na nga. At nakatanggap ng tawag itong si Norman dahil tumawag yung katiwala nila doon sa rest house para kaya nalaman nila kung nasaan sila Allison at si Jada at sila Gigi. At nagpasalamat din si Gigi sa nasabi ni Jared na pag-amin doon sa live stream. At pero nakatingin sa kanya si Attorney Sungit, si Attorney Eric, kaya binago niya ang usapan. At samantalang sinabi nga ni Gigi na kung ano ang kailangan nila itawag lang sa akin na katagat.
At andyan daw sila Magnus. Nakita na sila. Ayan, abangan ang susunod na kabanata sa ating episode. At hanggang dito na lang. Maraming salamat sa panonood. Please subscribe to my channel, Luz Vlogs.